Maraming offer na. 2 years ago, marami na offer yan. Alam mo, 3 years ago pa yan, nilapitan na ako. Tapos gumamit pa nga sila ng iba't ibang mga tulay, mga kakilala ko, mga kaibigan ko, pati classmate ko pa nga eh. Nilapitan ako, pero tinanggihan natin lahat yan. Kasi alam mo, ang Baguio City, character city yan. Ano? At talagang hindi natin pwedeng payagan yan dito. Very clear, very direct, very short lang ang sagot ko niyan. Don't do it in the city of Baguio. We're a character city.
Magkano, sir? <laughs> Magkano daw, sir?
<laughs> Malaki. Malaki, pero bawal dito sa Baguio. Wala, wala, wala. Walang POGO. Malalaman naman namin eh. Wala, wala. Walang POGO dito. PAGCOR yan. Pero ang pa naman, maski na approve pa ng PAGCOR, kailangan may conformity ang local government unit. Hindi pwedeng unilateral lang yan na decision. Dapat konsultahin nila yung local government unit yan. At kung sakasakali man na ifo-force nila yung issue at magtatayo sila rito, ay totally talaga, paparade ko talaga yan. Ang alam ko, ang policy ng PAGCOR is to have a dialogue with the stakeholders. Yun ang alam ko na kung isa yan sa mga requirement nila doon sa mga proponent ng POGO, that you have to get the conformity of the local government unit. Oo naman, kailangan siguro it's about time na tanggalin na lang natin. Alam mo, malaki rin naman talaga ang revenue ng gobyerno dyan. Ano? Kaya lang naaabuso. Naaabuso. At it destroys our moral values. Kaya siguro mas maganda na lang na ihinto na lang.